Hindi pa man natatapos ang problema sa mga lugar na niyanig ng lindol sa Luzon, tumama naman ang six point five na lindol sa Eastern Samar kaninang hapon. Nilinaw naman ng PHIVOLCS na walang banta ng tsunami sa bansa. Maaksyon si Rome Lopez.
Naglabasan mula sa mga gusali ang mga residente ng Tacloban dahil sa malakas na lindol kaninang hapon. Makalipas ang ilang minuto, nagtakbuhan na sila sa kalsada dahil sa takot na magkaroon ng tsunami. Kita rin sa C C T V ang pagyanig sa loob ng isang drugstore sa Catarman, Northern Samar. Nagmamadaling lumabas ang mga empleyado at customers nang gumalaw na mga produkto sa estante. Maya-maya, lalo pang lumakas ang pagyanig at nawala na ng kuryente. Ayon sa PHIVOLCS, sumentro ang six point five na lindol sa San Julian, Eastern Samar, banda alauna treinta y siyete ng hapon. Tectonic o sa lupa tumama ang lindol. Intensity six ang naramdaman sa lugar. Maaari itong magdulot ng pagkawala ng balanse ng mga nakatayo at pabagsakin ng ilang bagay. Pero nilinaw ng PHIVOLCS na wala namang banta ng tsunami sa anumang bahagi ng bansa.
No threat ang evaluation namin dito. Initially kasi magnitude six point two. And then we raised this to six point five when we had more data.
six point
So ang six point five, it's crossing over dun sa threshold na pwede nga magka-tsunami. Pero when we looked at the tsunami database, wala namang pwedeng umabot to a one meter wave na pwedeng i-generate. So no threat pa rin yung condition.
Naranasan din ang malakas na lindol sa iba pang lugar sa Visayas, Bicol Region at sa Mindanao. Nasa sampung aftershocks na rin ang naitala. Posible raw itong magpatuloy at maaari pang makapinsala, kaya pinag-iingat ang publiko. Umaaksyon, Romy Lopez, News five.